Ang unang talata, mga kaibigan, sa Psalm chapter ninety-nine, ang sinabi, ang Panginoon ay naghahari. Manginig ang mga bayan, siya'y naupo sa mga kerubin, makilos ang lupa. Ang Panginoon ay dakila sa Sion at siya'y mataas na higit sa lahat ng mga bayan. Purihin nila ang ating dak- ang iyong dakila at kakilakilabot na pangalan, siya'y banal. Ang lahat naman ng hari ay umiibig sa umiibig ng kahatulan. Ikaw ay nagtatag ng karampatan, ikaw ay nagsasagawa ng kahatulan at katuwiran sa Jacob. Ibunyi ninyo ang Panginoon nating Diyos at magsisamba kayo sa harap ng kanyang tungtungan, siya'y banal. Si Moises at si Aaron sa gitna ng kanyang mga saserdote at si Samuel sa kanila na nagsisitawag sa kanyang pangalan, sila'y nagsisitawag sa Panginoon at siya'y sumasagot sa kanila. Siya'y nagsasalita sa kanila sa haliging ulap, kanilang iniingatan ang kanyang mga patotoo at ang palatuntunan na ibinigay niya sa kanila. Sumagot ka sa kanila, O Panginoon naming Diyos. Ikaw ay Diyos na nagpatawad sa kanila, bagaman naghiganti ka sa kanilang mga gawa. Ibunyi ninyo ang Panginoon nating Diyos at magsisamba kayo sa Kanya, sa Kanyang banal na bundok, pagkat ang Panginoon nating Diyos ay banal. Holy Hill. So, ang Panginoon talaga, ang Panginoon hindi natin siya ka-level, ano? Nasa taas talaga siya, no? Kaya kapag magsamba tayo, doon talaga tayo sa taas titingin. Sabi, exalt the Lord our God and worship at His holy hill, for the Lord our God is holy. So, hindi natin pwedeng, hindi tayo kapantay ng Panginoon. So, <clears throat> ang i-share ko mga kaibigan, itong mga, itong talata na ito mga kaibigan ay pabalik-balik na lang siya actually. At may naalala ako mga kaibigan nung binasa ko ito itong sa verse six, sabi ito, uh, Moises, Moses and Aaron among his priests and Samuel among them that call upon his name, they called upon the Lord and he answered them. Uh, dito sa verse seven, uh, ito, he spake unto them in the cloudy pillar. Yung, yung naano ko to mga kaibigan, kung naalala nyo, di ba may question ako na tungkol kay Moises. At yun nga, di ba, nagsasalita ang Panginoon sa through, through ulap, mga ulap, no? Sa clouds. Uh, nung unang panahon, ang Panginoon nakipag-usap sa kanila um, uh, uh, sa pamagitan ng Ulap. Kasi sabi dito, eh, siya ay nagsalita sa kanila sa haliging ulap, 'no? Hindi siya nakikita, hindi nakita yung mukha niya ngunit, ah, yung tinig at saka yung yung sa yung ulap 'no, sim yung ulap ang nakikita nila, nandun yung tinig. Kaya ang ulap ay symbol of the Holy Spirit po 'yan siya, mga kaibigan. At aking i-share ang unang ang unang tal ang aking i-share, mga kaibigan, ay tungkol sa worship po, sa worship para malaman natin how to worship God, 'no? So, itong sa unang babasahin ko itong sa Psalm chapter ninety-five verse six, sabi dito, "O come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our our Maker." No, bow down, magluluhod. Luluhod kasi bow down, let us kneel, kailangan. So may mga klase-klaseng pag pag-worship, no? Ah, siyempre ano, kanta, tapos yung mga position, mga kaibigan, how we act as a worship wor worshipper of God. May may merong klaseng posisyon na luluhod ka, merong posisyon na ano ba yun, patirapa, tapos merong upo, at tatayo, 'no? Yung yung mga gano'ng paano ka mag-worship sa Panginoon. Thank you po, Rosemary. Host Ganda. At, ah, dito sa John four twenty-four, sinabi na God is a spirit and they that worship must worship Him in a spirit and in truth. So God, we cannot see God because, uh, He is spirit. So dapat kung mag-worship tayo sa Panginoon, i-worship natin siya as our spirit, not, uh, yung flesh, di ba? Yung solemn ang pag-worship natin, yung from the heart. Kasi, uh, God is looking in our heart. And then sa bisa sa third, third, uh, books, ang isi-share ko ngayon, third, Colossians. Sa Colossians chapter three, verse fifteen, sinabi dito, and let the peace of God rule in your hearts, mga kaibigan. So, speaking of hearts, ano? And let the peace of God rule in your heart. Dito po sa Colossians chapter three verse fifteen po ito, mga kaibigan. And let the peace of God rule in your hearts, to the which also ye are called in, in our body, and be ye thankful.
sixteen, let the word of Christ, let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom, teaching and admonishing. Let the word, yung word, mga kaibigan, word of God, na sinabi dito na let the word of Christ dwell in, in us, in you richly. So, dapat mag-dwell ang, ang word ng Panginoon na kagaya na naririnig natin kahit saang dako or magbabasa tayo sa salita ng Diyos na dapat mag-dwell. Ano yun? Mag-dwell. Yung dapat malaman natin, alam natin ang ibig sabihin, anong kahulugan, tapos sinusunod natin. Yun yun. Magdi-dwell sa atin, tatahan sa ating sarili. So, <clears throat> and admonishing one another in psalm and hymns and spiritual songs, mga kaibigan. So sabi dito, no, uh, admonishing one another in psalm and hymns and spiritual songs, mga kaibigan. So kung magkakanta din tayo, it's about talaga for God, spiritual song, mga kaibigan. So kahit pala tayo lang mag-isa, no, halimbawa nagpe-pray tayo, dapat din pala mag-alay tayo ng kanta sa Panginoon. Kasi ito, dito sila, ano, actually hindi lang naman siya isa, group ito eh, mamaya mababasa natin ha. Uh, doing with grace in your hearts to the Lord. Uh, ulitin ko mga kaibigan, let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom, teaching and admonishing one another in psalm and hymns and spiritual songs. Doing with grace, doing with grace, mga kaibigan, with grace in your hearts to the Lord. So, kailangan pala talaga doing with grace in from our heart with the Lord, to the Lord, no? And what whatsoever, whatsoever you do in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God and the Father by Him. So, yan mga kaibigan. So, kahit ano ang gagawin natin mga kaibigan, in word, magpag nagsalita tayo, indeed, yung gawa, uh, dapat uh, glorify para sa Panginoon, mga kaibigan. So, we have to reflect, mag-reflect na tayo sa sarili natin kung ano yung mga ginagawa gawa natin ay para ba sa Panginoon yun. So, may mga bagay no na kailangan hindi lang puro worldly ang gagawin natin. Kailangan gagawa din tayo sa Panginoon. Kung, kung meron tayong pagtitiwala, meron tayong, ano ba yun? Kung Ano yu- kung may Diyos ka, yung parang gano'n, may may Panginoon ka sa buhay mo o kung wala kang Diyos, so nasa sa'yo yun. Pero kung nagtitiwala ka, kung naniniwala ka na may Diyos kasi i- kahit even sa sarili ko mga kaibigan 'no, I feel I am so battle talaga, spiritual battle sa sarili ko. Pero kaya, ah, ano ba yun, yung kailangan talaga magbasa ng Bibliya kasi yun din ang nagpapalakas. Siguro dahil hindi na ako nagbasa ng Bibliya ano I have I have a battle in in me, inside in me at, ah, sa pag-iisip, ya- sa nararamdaman 'no. Tayo lang din pala ang nagba-battle yan, yung kaaway natin yung yun nga, ang kaaway ang Panginoon sa